Ah, magandang umaga po mga senior citizens, viewers, followers. Huwebes po ngayon, hakutan po namin ng basura. Ito po sana, hakutin ko lang ang lahat ito, mga damit po ito, mga sari-sari, mga maayos pa. Napakatagal ko na pong inipon ito, may tatlong tao na ako nakausap na kukunin. Eh, tagal na yung mag isang taon na yata. Sabi ko, tatapon ko na sa basura, tak na banga na naman ng mga magbabasura. Eh, nakita naman, nakakita naman kahapon, nung nahakot ko, huwag daw tapon, may kukuha raw. Ito, tatabi ko muna naman dito. Eh, sayang nga po naman eh. Mga maayos pa ang damit ko yan, tsaka mga laruan ng bata, mga kortina. Tsaka ito po, tsaka motor. Ito, hindi po itatapon to, hindi po akin to. Tapon ko ito. Lalagay ko muna rito para magluwag-luwag, maglalaba ako eh. Tsaka magliligpit pa ng pinggan. Wala na naman anak ko, eh, pumasok. Iwan na naman ako. Natapon ko na ibang basura eh. Kakape muna ako. Bago ko ayos niya, tsaka paglalaba. Hmm. Papatok ka na ng manok. Ito, naiwan na naman ako rito. Naiwan na naman yung gagawin ko. Liligpit na naman ako. Sige, pagkatapos ko ng paglalaba ito, sabi para pa pagtatanghali habang sasalang. Ito, naayos ko na yung kalan kahapon. Gumanda-ganda ng ayos. Eh. Pumantay na. So, hindi ko pa nagagawa oh. Sa dami ko ng gawain. Sosolo ko eh. May magagawa ko no yan. Salamat.